Bayan sa akin kasi
Hello mga sir, ngayong araw ay Click one fifty na ito'y galing na sa ibang paggawaan at dinala dito dahil nga hindi mahanap ang problema nito.
hihina. Mag-training kasi kayo ng gusto.
Ang issue nito mga sir ay uh, hindi lumalabas yung key indicator kapag once na pumipindot ka ng push button na dapat yun unang lalabas bago mo pa start yung motor mo.
Uy, hutay na. Ba't na
Yan. Kung ano yung nakikita nyo mga sir, ganyan na po yan. Noong dinala dito, halos kalas-kalas na. At ang ginagawa naman natin dito ay uh, ni step by step muna natin. Lahat ng wire ay uh, dino-double check muna natin bago mag-finalize doon sa pag-test doon sa E C U. Kasi napaka-importante ito mga sir. Dapat chine-check muna natin yung wire bago tayo pumunta doon sa uh, pag-i-start. Halos uh, makikita nyo naman
Tama yung sinasabi ko.
na itong mga wire niya ay uh, puro na may mga balat-balat, may mga test ng ginawa dyan na puro bypass hanggang dito sa may pinaka sakit natin dito sa may ano, fuel pump. Yan, nag-test na rin sila dyan na dapat hindi na dapat dyan ginagalaw dahil wala namang kinalaman po yan. Kapag once na may problema ang inyong motor, hindi ma-trigger, hanapin nyo lang kaagad yung mismong uh, module ng susian ninyo at syempre ilalabas nyo rin yung battery harness nyo dahil yan lang po yung ibang uh, gagalawin nyo or i-check nyo kapag ka once na hindi nyo ma-i-on yung ignition ninyo at uh, hindi lumalabas yung key indicator kasi itong motor na to ay uh, Click one fifty K L S po ito. Yan, ang dami nang sumubok nito mga sir. Bali, ang sabi ng may-ari nito ay uh, pang-apat na yata kami na tumingin. At ito ay uh, binisisi natin lahat ng kanyang wire at nakita naman natin na ang daming mga error.
Oo.
Hanggang dito sa may magneto, tinry din tinanggal yan kasi chinik din yung stator.
Andun mga alibaba sa loob, boy, oh.
Kaso nga lang, kasamang palad ay uh, na-lost thread yung kanyang uh, thread ng
Tingnan mo to.
Bigyan mo na lang.
magneto. Yan, na-lost thread.
Para matawagan mo mamaya.
Tabingi yung pagpasok nito.
Wala pa naman tayong pang-retrieve pagdating dito sa magneto.
Pagka ganyan sir, ano na kayo? Ah, palit na kayo.
Kaya i-repair namin to sa iba.
May nagigitid naman ito.
Pero ang pinaka-importante gagawin natin dito ay uh, mapaandar natin, ma-check natin yung wiring
Magkano sir pa-retrieve sir?
Hindi, hindi kami.
kasi yung pag-retrieve naman dyan ay uh, madali na lang.
Ang kulit mo, ang kulit mo.
Yan yung itsura niya.
R.
Lalaro ka talaga ah.
Ate Ray.
Kasi wala namang kinalaman tong stator na to mga sir pagdating sa ayaw mag-start. Tapos isa rin sa pinipilit na pinabuksan din yan, siguro doon sa una kaya na-lost thread dahil doon sa nagli-leak. Kaso nga lang kapag once na mali yung tools na ginagamit mo, sa sobrang kasing tigas niyan, kung bihira, eh, kung matagal na hindi nabubuksan yan, ay uh, ganyan.
Kalampag ata to boy.
Kung wala kang proper tools, talagang bubuka yung sigunyal. Na mangyayari, if ibabalik mo yan, ang nakabuka yung yung thread, babalik mo yung nut, ang mangyayari, malulos thread. Itong wire na to, part ng uh, fuse box, ayun oh, nag-corrosion na yung wire. Yan. Kaya talagang kahit anong gawin mo dyan, hindi mo po mapapasignal yung ano, yung panel natin, hindi mo mapapailaw dahil sa mga ganito. Corrosion. Kaya lagi ko sinasabi na once na umabot na ng one year mahigit or two years na inyong motor nyo mga sir, pacheck nyo na yung mga wire ninyo. Iba na kasi yung motor noon sa motor ngayon. Kasi puro F I na kasi yung gamit natin at ang mga wire madaling mag-corrosion. Lalo kung nababasa lagi ng tubig, diyan nagsisimula yung corrosion. Ayan, napansin niyo yung kulay pula na yan. Pag once kasi nabalatan na yan, papasukan na ng tubig yan, dyan na magkakaroon ng corrosion na parang puputi-puti. At sa katagalan na hindi mo pinansin yan, mapuputol na.
Ipay na yan eh.
Yan o, corrosion na muti. Kaya dapat ini-isprahan nyo din to kapag chinek nyo yung motor ninyo. Bumili kayo ng contact cleaner, may nabibili naman yan. Mura lang naman yan, bilhan nyo na lang. I-spray nyo dyan sa mga wire ninyo. At safe na safe gamitin yung contact cleaner mga sir, kasi pang wire naman talaga yan.
Siguro kung saan saan nagpapatong yung cellphone niya eh.
Ayan, medyo, medyo binusisi natin lahat yung kanyang wire at lahat yan ng uh, mga nakikita nyong mga may mga balat-balat ay uh, babalutan natin ng maigi yan. At iba rin yung ginamit natin electrical tape dyan. Bukod sa electrical tape, meron pa tayong isang electrical tape na medyo makapal na binabalot dyan para kapag binalik mo sa bearings niya ay uh, hindi siya magagasgasan ulit.
Pasok yung charging. Hindi pumapasok yung charging.
Itong mga gasgas na to ay uh, ano yan, binalita, binalatan yan. Kumbaga marami na silang ginawang pang-test dyan para mapaandar yung unit.
Yellow lumabas.
Kaso ang nangyayari lang, wala kasi ang problema nasa fuse box. Bypass yung ginawa nila dito.
Okay, pasok, kapulong.
Bay, ano mga bay? Nawalan ng trigger yung push start kaya hindi lumalabas yung key ignition. Nawalan ng accessories na ginawa ng binaypass natin dito. Kasi ito yung putol. Bypass natin dito. Para mag-trigger tong push start para lumabas yung key ignition. Okay, subok. Na, gana na. Hmm. Push start mo, boy. Oh, ba? Umandar na. Goods. Ayusin na lang natin yung wire. Para makuha na bukas. Hmm.
Ito na, may bike na natin yung kanyang fairings. Kaso, i-repair natin yung kanyang tray dito sa may magneto kasi wala tayong pang-retray. At uh, gusto naman ni may-ari ng motor na siya na lang magpagawa dun sa medyo malas malapit sa kanila na gumagawa ng ganyan.
Yung remote, boy.
Okay.